Nangyayari ang pagsusuka kapag ang laman ng sikmura ng bata ay pwersahang umakyat sa esophagus at lumabas sa bibig. Ngunit kahit bago ito mangyari, nagpapakita na ang bata ng mga senyales ng hindi magandang pakiramdam ng tiyan na maaaring magdulot ng pagsusuka. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Kung ang iyong anak ay nagdurusa sa pagsusuka, may ilang bagay na maaari mong gawin bilang isang magulang. 1. Panatilihing hydrated ang iyong anak. Ang pagsusuka ay maaaring magdulot ng dehydration, kaya mahalagang bigyan ang iyong anak ng maraming fluid na pwedeng maiinom niya. Kaya naman, inirerekomenda ng mga doktor ang maliliit na pagsipsip ng tubig, maghigop ng mainit na sabaw o clear broth o pagkonsumo ng electrolyte solution. 2. Hikayatin na magpahinga ang anak. I-encourage ang iyong anak na magpahinga dahil nakakatulong ito sa kanilang katawan na makabawi at mabawasan ang panganib ng karagdagang pagsusuka. 3. Subaybayan ang kanilang diet. Iwasang bigyan ang iyong anak ng solid food hanggang sa tumigil ang pagsusuka. Kapag tumigil na ang pagsusuka, unti-unti silang bigyan ng bland, madaling matunaw na pagkain tulad ng crackers, toast o kanin. 4. Humingi ng medikal na atensyon kung kinakailangan. Kung ang iyong anak ay madalas na nagsusuka, may mga palatandaan ng dehydration tulad ng tuyong bibig at lumulubog na mga mata, o kung ang pagsusuka ay sinamahan ng matinding pananakit ng tiyan, lagnat o iba pang sintomas, mahalagang humingi ka agad ng medikal na atensyon. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!